Grabe, pumalag na talaga ang Pilipinas sa China matapos ang sunod-sunod na insidente sa West Philippine Sea na lalong nagpainit sa tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa mga ulat, hindi na nananahimik ang Pilipinas sa mga panggigipit ng China sa mga lugar na malinaw na nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Mula sa pambabaril ng water cannon hanggang sa pagharang ng mga barkong Chino sa mga misyon ng resupply sa Ayungin Shoal, ay tila napuno na ang gobyerno ng Pilipinas. Sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, ipinarating ng bansa sa pandaigdigang komunidad na hindi ito magpapatuloy sa pagiging biktima ng pang-aabuso sa karagatan, at handa itong ipagtanggol ang karapatan ng mga Pilipino, lalo na ng mga mangingisda na matagal nang naaapi. Kamakailan lamang, nagkaroon muli ng marahas na insidente kung saan isang barko ng Chinese Coast Guard ang umano'y bumangga at gumamit ng water cannon laban sa supply ship ng Pilipinas na nagdadala ng pagkain at gamit para sa mga sundalong nakapwesto sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon sa Philippine Coast Guard, malinaw na agresibong aksyon ito ng China at isa na namang paglabag sa international law. Ipinakita rin ng Pilipinas ang mga video at larawan ng pangyayari upang ipakita sa buong mundo ang katotohanan, at upang mapahiya ang China sa kanilang paulit-ulit na paglabag. Sa halip na umatras, lalo pang tumindig ang Pilipinas at nagpahayag na hindi ito titigil sa pagre-resupply at sa pagprotekta sa karapatan nito sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea, U N C L O S. Ang ganitong tapang ng Pilipinas ay umani ng suporta mula sa maraming bansa kabilang na ang Estados Unidos, Japan, Australia, at maging ang European Union. Sa ilalim ng Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Estados Unidos, malinaw na nakasaad na anumang armadong pag-atake sa mga barkong militar ng Pilipinas sa Pacific o South China Sea ay maaaring magdulot ng tugon mula sa Amerika. Dahil dito, naging mas maingat ang China, subalit hindi pa rin ito tinigilan ang pagpapadala ng mga barko sa lugar, na tila ba sinusubok kung hanggang saan ang pasensya ng Pilipinas. Ayon sa mga eksperto, ang ginagawa ngayon ng China ay isang uri ng gray zone tactic, mga aksyon na hindi direktang giyera pero malinaw na pananakot at pang-aabuso sa soberanya ng ibang bansa. Habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, umalingawngaw naman ang balitang nais umano ng Israel na mag-supply ng mga bagong armas sa Pilipinas. Matagal nang may magandang ugnayan ang dalawang bansa sa larangan ng depensa. Noong nakaraang mga taon, nakabili na ang Pilipinas ng mga Israeli-made Spike missiles, drone systems, at mga advanced radar equipment.
Ngunit ngayon, ayon sa ilang ulat, mas malawak pa raw ang nais ialok ng Israel, kabilang ang mga air defense systems at bagong klase ng unmanned aerial vehicles o U A Vs. Ayon sa mga opisyal ng Israel, ang Pilipinas ay nakikita nila bilang isang strategic defense partner sa Asia, lalo't lumalakas ang tensyon sa rehiyon. Gayunman, may mga balita ring lumabas na maaaring pansamantalang ipahinto ng Pilipinas ang bagong kontrata sa Israel dahil sa patuloy na kaguluhan sa Gitnang Silangan. Sinabi umano ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na bagamat patuloy ang mga kasalukuyang proyekto sa Israel, hindi muna ito maglalagda ng panibagong kasunduan hanggat hindi malinaw ang magiging sitwasyon. Ayon sa kanya, kailangang isaalang-alang ng Pilipinas ang pagiging maaasahan ng supply chain, lalo na kung sakaling lumala pa ang kaguluhan sa Gaza. Sa kabila nito, nananatiling bukas ang Pilipinas sa mga kasunduan sa hinaharap, basta't makakabuti ito sa modernisasyon ng sandatahang lakas. Ang pagkakaroon ng ganitong mga desisyon ay nagpapakita na ang Pilipinas ay nagiging mas maingat at mas matalino na sa pagpili ng mga kaalyado. Hindi na lamang ito basta umaasa sa isang bansa, kundi nagiging bukas sa pakikipag-ugnayan sa iba pang mga bansang makatutulong sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, A F P. Kabilang dito ang Japan na nag-aalok ng mga second-hand patrol vessels, South Korea na patuloy na nagbibigay ng mga frigate at missile systems, at Turkey na nag-aalok ng mga advanced drones at armored vehicles. Ipinapakita ng lahat ng ito na handa ang Pilipinas na maghanda sa anumang posibleng komprontasyon, lalo na kung patuloy na lalabag ang China sa karagatan ng bansa. Samantala, hindi lamang sa militar nakatuon ang laban ng Pilipinas laban sa China. Sa larangan ng diplomasya, nagsasagawa rin ito ng mas aktibong kampanya upang makuha ang simpatiya at suporta ng mga bansa sa buong mundo. Sa mga summit at pulong ng ASEAN, palaging binabanggit ni Pangulong Marcos ang panggigipit ng China at ang pangangailangan ng mga bansa sa rehiyon na magkaisa upang mapanatili ang kalayaan sa paglalayag. Ipinahayag din ng Pilipinas ang kahalagahan ng pagpapatibay sa Code of Conduct sa South China Sea, upang maiwasan ang mga insidente na maaaring humantong sa digmaan. Sa kabila ng agresibong hakbang ng China, hindi rin naman nawawala ang takot at pangamba ng mga ordinaryong mamamayan. Maraming mangingisda ang umaaray dahil sa patuloy na pagbabawal ng mga barkong Chino sa kanilang tradisyonal na pangangisdaan. Ilan sa kanila ang nagkukwento na kinukuha pa ng mga Chino ang kanilang huli, at binabantaan silang huwag nang bumalik. Sa ganitong sitwasyon, nagsagawa ang pamahalaan ng mga programang tutulong sa mga apektadong mangingisda, kabilang ang fuel subsidies at alternatibong kabuhayan. Ngunit para sa karamihan, mas mahalaga pa rin ang makabalik sa dagat at makapangisda ng malaya sa sariling karagatan.
Habang tumitindi ang tensyon, patuloy naman ang pagpapakita ng tapang ng mga sundalo at Coast Guard ng Pilipinas. Sa bawat resupply mission sa Ayungin Shoal, dala nila hindi lang ang mga kagamitan at pagkain, kundi ang dangal ng bansa. Ayon sa mga ulat, kahit paulit-ulit silang binabalaan ng Chinese Coast Guard, hindi sila umaatras at patuloy silang tumutugon sa tungkulin. Isa itong simbolo ng tunay na katapangan at pagmamahal sa bayan, ang hindi pag-urong sa harap ng mas malakas na kalaban. Dahil sa mga kaganapang ito, dumami rin ang mga Pilipinong nagpahayag ng suporta sa paninindigan ng gobyerno. Sa social media, nagtrending ang mga hashtag na hashtag Pilipinas Laban, hashtag West Philippine Sea, at hashtag Protector Sovereignty. Maraming kabataan at influencer ang naglabas ng kanilang opinyon, hinihimok ang mga Pilipino na magkaisa sa pagtatanggol sa karapatan ng bansa. Ang ganitong uri ng pagkakaisa ay nagbigay ng moral boost sa mga tauhan ng militar at Coast Guard, na araw-araw ay nakikipagsapalaran sa laot para sa kalayaan ng bansa. Sa kabilang banda, hindi rin nawawala ang mga banta mula sa China. Patuloy nitong sinasabi na ang buong South China Sea ay bahagi ng kanilang historical rights, batay sa tinatawag na nine-dash line. Ngunit ayon sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong twenty sixteen, walang legal na basehan ang claim ng China, at malinaw na kabilang sa karapatan ng Pilipinas ang West Philippine Sea. Ipinaglalaban ito ngayon ng bansa hindi lang sa salita, kundi sa gawa, sa pamamagitan ng presensya, pagpapalakas ng depensa, at pagpapakita ng katotohanan. Sa mga susunod na buwan, inaasahan na magpapatuloy pa ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ngunit kung dati ay tahimik lamang ang Pilipinas, ngayon ay ibang-iba na. Ipinapakita ng gobyerno at ng sambayanang Pilipino na kaya nilang lumaban at tumayo sa sariling paa. Ang mga alyansa sa ibang bansa ay hindi tanda ng kahinaan, kundi simbolo ng katalinuhan, isang paraan upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Sa patuloy na modernisasyon ng A F P, tuloy-tuloy na pagsasanay kasama ang mga kaalyado, at pagsisikap na mapanatili ang soberanya, malinaw na mensahe ng Pilipinas sa mundo, handa itong lumaban, hindi para makidigma, kundi para ipagtanggol ang karapatan nito. Ang Israel, kahit may sariling giyera sa gitnang silangan, ay patuloy pa ring nagpapahayag ng interes na makipag-ugnayan sa Pilipinas sa larangan ng teknolohiya at depensa. Ayon sa ilang eksperto, kung matutuloy ang mga susunod na proyekto, maaaring maging tulay ito para sa paglipat ng teknolohiya na makatutulong sa sariling kakayahan ng Pilipinas sa paggawa ng armas at depensang kagamitan. Sa ganitong paraan, hindi lamang ito umaasa sa mga imported na kagamitan kundi unti-unti nang nagiging independent defense producer. Sa dulo, makikita na ang laban ng Pilipinas ay hindi lang laban ng mga sundalo o politiko, kundi laban ng bawat Pilipino.
Ang pagtindig nito laban sa China at ang matalinong paghawak sa mga kasunduan sa Israel ay patunay ng pag-usbong ng isang mas malakas, mas matapang, at mas makabansang Pilipinas. Sa bawat alon na humahampas sa mga pader ng B R P Sierra Madre, naroon ang sigaw ng buong sambayanan, hindi kami uurong. Sa bawat pagtaas ng bandila sa karagatan, dala nito ang pangako ng isang bansang hindi kailanman magpapasupo. Ang mensahe ng Pilipinas ay malinaw, anuman ang mangyari, ang karagatan ay atin, ang dangal ay atin, at ang kinabukasan ay ipaglalaban hanggang sa huli.